For today's video mga ka-frenzy, tayo po ngayon ay magaluto ng binutong. Binutong po ang ating alutuin, hindi po binulutong, magkaiba po yun, baka po kayo ay mamali ng pandinig. At habang tayo nga po ay nagakayod ay ibinabad po muna natin yung ating 1 kilong malagkit sa tubig. Para po pag binalot natin sa dahon ng saging ay medyo malambot-lambot. At dahil nga po inapulot laang din ang panggata ng niyog, ay dalawang buo po ng niyog ang ating agatain dyan para po pag nilagay natin sa binutong ay talaga naman pong malinamnam. Ang binulutong ay este, ang binutong po pala at saka ay suman ay halos magkaparehas laang. At sa dahon din po ng saging siya inabalot. Ay ang pagkakaiba nga laang po ay ari ay sa dulo ng dahon dapat ibalot. Ay nako po, ay bakit baga ako'y nagapaliwanag pa. At kung gusto nga po ninyong malaman kung paano magluto ng binutong ay tapusin na laang po ninyo aring bidyong ari at ari naman po ay makamaikli laang. At lagyan po natin ng isang kutsarang asin yung ating malagkit pagkatapos nating ibabad ng isang oras. At itakal na po natin yan dito sa aking baong bungi. At kahit nga po ari ay pabungi-bungi ay pwede pa rin po aring gawing takalan. At ang takal nga po natin sa ating binutong ay isang takal na bao. At kailangan nga po natin diyang gumamit ng malalim na mangkok para po yan ay hindi matapon yung malagkit pag nilagyan natin ng gata ng niyog. At kung isang takal na bao po yung ating malagkit dyan, ang takal naman po ng gata na ating alagay dyan ay isa't kalahati. At ilagay na nga po natin yan dito sa ating malagkit. At magtakal po ulit tayo ng kalahati. Kaya po pag tayo'y magawa ng ganitong binutong ay kailangan po ay dinangdang yung dahon ng saging. Para po pag nilagay natin yung gata ng niyog ay hindi siya mabubutas. At itali na po natin yan para po ay hindi makawala. At ang ginamit ko nga po pala diyang pangtali ay buli. At kung wala naman po kayong buli ay pwede naman po kayong gumamit ng straw. At ganyan laang po man din kadali gumawa ng binutong. Napakasimple laang po pero mayroon ka ng masarap na pangmerienda. Kaya ano pang inaintay ninyo, magbulutungan na kayo ay este magbinutong na kayo. Pagkatapos nga po nating balutin lahat yan ay magsapi naman po tayo ng dahon ng saging sa ating kawali. Para po pag naluto yung ating binutong ay hindi po dumikit sa ilalim. Pagkatapos nga po nating maisalansan yan ay lagyan na po natin yan ng tubig. At lagyan po uli natin ng dahon niya ng saging sa ibabaw. Para po siya ay kulob na kulob pagka po ating tinakpan. At para po lutong-luto ang ating binutong ay iluto po natin yan ng isang oras at kalahati. At pagkalipas nga po ng isang oras at kalahati ay ayan, luto na po ang ating binutong. Ay talaga naman pong napakabango ng amoy at amoy na amoy mo yung dahon ng saging. At sa ganda nga po ng ating pagkakatali ay hindi po siya natanggal. At habang mainit-init pa nga po ang binutong ay atin na po yan tikman. At Kaunting segundo na nga lang po ay matutunghayan nyo na ang luto ng binutong. At ayan na nga po, nakikita ko na ang kanyang gata at ganyan nga po ang itsura ng binutong. At dahil nga po isang oras at kalahati natin yang niluto ay talaga naman pong yan ay lutong-luto. Kaya ano pang inaintay, sakmalin na natin yan. At dahil nga po hindi natin yan tinipid sa gata ay talaga naman pong napakalinamnam. At maliban nga po sa pangmerienda ay masarap din po siyang pang-almusal. Lalo na po kung may kapares na kapeng matapang, yung kaya kang ipaglaban. At dahil nga po tayo ay masiba ay nagbukas po ulit tayo ng isa. At yung isang piraso pa nga lang po nito ay talaga naman busog na busog ka na. Ay talaga naman pong napakalinamnam, mga ka-Frenzy. Thank you for watching!